Hi guys, good vibes to all, welcome back sa channel ko. Pero today, hindi ito typical na vlog, walang pa-cute, walang filter, walang hype, isa itong masinsinang pag-uusap, isang masakit na realidad na kailangan ng pag-usapan, ang emotional damage sa likod ng isang scripted love team. Alam niyo ba kung gaano kasakit ang maiwan, ang maranasan yung tinatawag nilang iniwan sa ere? Ganyan ang nangyari kay Medith. Noong una, sobrang kilig ng mga fans, hatid ng tambalan nila ang tuwa, ang saya, ang sana all, pero sa likod ng camera, hindi scripted ang lahat, kasi minsan, kahit scripted ang love team, hindi mo maiiwasan na mahulog ang loob mo sa kapartner mo. At yun ang nangyari kay Medith, nagtiwala siya, naniwala siya na baka may something real sa pagitan nila, pero isang araw, nagdesisyon na ayaw na, wala man lang klaro ang paliwanag, wala man lang closure, biglang maiwan sa ere na hindi malaman ang mararamdaman niya noong time na yon.
Ang iniwang sakit, grabe, hindi lang to parang eksena sa teleserye. Totoong sakit to, emotional trauma. At hanggang ngayon, dinadala pa rin ni Medith yung kirot ng pagbabash, panglalait, at panghuhusga ng lipunan.
Pero alam niyo bang may isa pang mas masakit na kwento?
Si Joy, na inakalang hindi lang love team ang relasyon, akala niya, totohanan na. Akala niya, may lalaking totoo sa kanya. Sweet, mapagmahal, maalaga. Ganyan ang nangyari noon kay Medith, pinaniwala, ang daming pangakong napapako, parehong-pareho sila ni Medith sa iisang lalaki. Iisang mapanlinlang sa damdamin, parehong napaniwala, parehong nasaktan, umasa pero nabigo.
At ang mas masakit, hindi lang siya iniwan, pinagtawanan pa sila, kinutya, binalahura, nilait, ng buong mundo.
Ng mga basher, ng mga taong hindi naman alam ang buong kwento, ng mga mapanghusgang netizens na walang ibang alam kundi mambash at manira. Ngayon, alam na ni Joy ang feeling ng maiwan. Ang feeling ng pagtitiwala, tapos mapapahiya. Hindi lang dahil sa ginawa ng lalaki, kundi dahil sa naging reaksyon ng lipunan. Isang lipunang madaling mag-judge, pero hirap umintindi.
Ang tanong, hanggang kailan magiging ganito ang cycle? Hanggang kailan natin papayagan ang mga content creator, management, o fans na gamitin ang love team para magpasaya, habang tahimik na nasisira ang damdamin ng mga taong kasali rito?
Let's be real, tao rin ang mga artist. Hindi sila immune sa sakit. Hindi sila props. Hindi sila scripted robot. May puso sila. May damdamin. Para kina Medith at Joy, hindi lang simpleng heartbreak ito. Hindi lang to past is past. May emotional damage na naganap. May tiwala na nawasak. May pagkatao na na-question. Kaya para sa mga fans at content creators out there, kung may ginagawa kayong love team o kilig content, sana maging responsable kayo. Hindi lang views at likes ang habol dito. Hindi lang pera, hindi lang trend, kasi kung sa dulo, may mga pusong durog, worth it pa ba ang lahat?
To Medith, to Joy, at sa lahat ng mga nasaktan sa likod ng fake promises and public love.
You are valid. You are not weak for loving. You are not stupid for trusting. But now you know, not everyone who acts like they care, really does. At sa susunod, huwag magmadaling magtiwala. Piliin ang sarili. Mahalin ang sarili. Because real love never leaves you hanging. Para sa mga sinaktan, ginamit, at iniwan, this vlog is for you. Hindi kayo nag-iisa. Maraming salamat sa inyong lahat, stay real and stay kind.